Halamang singaw sa anit at balakubak na nagiging sanhi ng makating anit, pagkawala ng buhok at pagkawala ng kumpiyansa. Huwag kang mag-alala, subukan ang BioCare Farcental 300 shampoo upang matulungan kang epektibong gamutin ang fungus sa anit, alisin ang balakubak at natural na mapakain ang malusog na buhok. Sa banayad na pH 6.0 na formula, di lamang nililinis ng produkto ang anit kundi nagmo-moisturize at nagpapanumbalik din ng nasirang buhok, nagbibigay sa iyo ng malinis, malusog, malambot na buhok at wala nang alalahanin tungkol sa pagbalik ng balakubak.
Alam mo ba na 7 sa 10 babaeng Pilipino ang nagkakaproblema sa pangangati ng anit at pagkalagas ng buhok? Ito ay hindi lamang hindi komportable, kundi nawawalan ka rin ng kumpiyansa kapag nakikipagkita sa mga kaibigan o kapareha. Iyon ang dahilan kung bakit ang koponan sa Belo Medical Group ay gumugol ng 10 taon sa pagsasaliksik at pagbuo ng BioCare Pharma, isang espesyal na solusyon para sa paggamot sa scalp fungus, biotin at keratin. Ibalik ang buhok, muling buuin at mapangalagaan ang anit, maiwasan ang pagkawala ng buhok. Banayad na pabango, gamitin bilang pang-araw-araw na shampoo, walang pangangati, angkop para sa sensitibong